Ellen Adarna, itinangging itinago niya ang kanyang pagbubuntis. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Marami ang nagulat nang biglang mag-post si Derek Ramsay na may kalong-kalong na sanggol kung saan sa caption ay ibinulgar nito na nanganak na ang kanyang misis na si Ellen Adarna. Dahil dito kung kaya't may mga nagtanong kung bakit itinago ni Ellen ang kanyang pagbubuntis. Ngunit ayon sa aktres, hindi niya kailanman itinago ang kanyang pagdadalang tao, kundi nanahimik lang daw siya. Hindi niya rin daw gustong isurprise ang mga netizen dahil bigla lang siyang nanganak dahil alam daw ng kanyang pamilya at mga kaibigan na hindi niya ito itinago. Sinabi pa ni Ellen na kung lumalabas siya ng bahay ay nakakrop top pa siya kahit malaki na ang kanyang tiyan. Hindi lang daw talaga niya ina-announce dahil hindi naman daw kailangan. Gusto raw niya ng tahimik at peaceful na pagbubuntis at hindi niya rin kailangan ng opinion at unsolicited advice mula sa ibang tao na hindi naman niya kilala. At iyan ang aking balitang showbiz para sa himpilang may todong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.